Katuro! Tignan mo yung nireceive kong parcel! Ah!
Ano na naman yan, man?
Ha?
Ano na naman yan?
Parcel ko, bagong-bago to.
Parcel mo, ang laki-laki.
Oo.
Di ka man lang nagsasabi na o-order ka pala ng parcel, tapos ngayon babayaran, kukunin mo sa wallet ko.
I-open na natin ah.
I-open na natin, ang laki-laki ng parcel mo.
Nagagalit ka na naman.
Baka ang mahal-mahal niya na. Wala na nga tayong pera. Kako na naman sa'yo. Iwan mo dyan yan. Iwan mo dyan yan. Halika dito. Sarado mo yung pinto. Talagang kung ganyan at ganyan lang din yung kwan. Ay. O yan. Total nandito na tayong dalawa. Sasabihin ko sa'yo yung nararamdaman ko, ha. Hindi nga ako makabili ng brief. Butas-butas na nga yung mga brief ko, ha. Sabi ko sa'yo nung nakaraan, ipaayos ko yung tricycle natin. Anong ginawa mo, ha? Ha? Nag-order ka ng Shopee, ha? Tapos ngayon yung tricycle natin hindi na mapakinabangan, hindi na andar. Ni wala man lang kasing gasolina, kako na naman sa'yo, ha? Buong sahod ko, ha? Buong taon binibigay ko sa'yo. Tapos hihingi ako ng konting pabor, ayaw mo. Tapos ngayon, ang laki-laki ng parcel mo. Ay, hindi pwede yan sa akin. Isampal ko pa sa'yo yan, kako na naman sa'yo, ha? Ngayon nandito tayo sa loob ng pamamahay ko, ha? Ako ang haligi ng tahanan dito. Ako ang padre de pamilya. Ako ang masusunod, ha? Hindi ka, ay, ako, kung ganyan ka ng ganyan, isang beses pa, kako na naman sa'yo, isang beses pa, ibabalik kita talaga sa magulang mo, ha? Ganyan ang ginagawa mo, ha? Hindi pwede yan. Ako ang haligi ng tahanan, dapat ako ang magdidesisyon dito sa bahay. Tapos ngayon, ha, malilate lang ako kasi pumunta ako dun sa bukid. Malilate ako, tapos ano sabi mo sa akin, ha? Ha? Ay, ganyan, ganyan, may babae ka, may ganito ka, may ano ka, may... Ay, ang dami kong iniisip na ibang paraan, ha? Tapos pag matutulog tayo ng gabi, kako na naman sa'yo, ha? Ikaw, Ilya May Yang Yang, ha? Hindi kita tawagin mahal at galit nga, galit na talaga ako, ha? Sa susunod, kapag ka mag-order ka, sasabihin mo lagi sa akin, ha? Naintindihan mo? Ne, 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 ne. Ne, asan na yun? Ay, man.
Ah.
Kanina ka pa dyan?
Oo, eh, sabi mo, di ba, isarado ko yung pinto.
Hindi ka pumasok?
Ha? Hindi. Bakit?
Narinig mo lahat ng sinabi ko?
Wala.
Wala?
Wala.
Eh, nandiyan ka lang. Pumunta ka doon?
Oo. Sabi mo kasi sarado ko yung pinto.
O sige, kunin mo na yung kwan. Kunin mo na yung order mo.
Pasok ko na.
Pasok mo na.
Thank you.
Ano na ba kasi yan?
Buksan na natin. Halika na.
Sige. Mangibabain, akala ko pumasok. Sabi ko isarado yung pinto. Sinarado pa naman. Lumabas pala. Ayan, naglabas pa naman ako ng sama ng loob. Hindi naman pala narinig.